Wala.
Andito tayo sa mansyon ni Tiyo Tony. Nakikita ba stop? Look! Dito, wala pang pintura. Wala pang kisame.
Wala pang alulod.
Wala pang alulod.
Pasok!
Kaya huli na yung chandelier. Papasok tayo. Ito ang entrance.
Jump first, jump first, seven.
Oo. Isang to, Tiyo.
Ah.
O, pasok, pasok. Ito, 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 pinto to, ha, pinto.
Tayo sa Leoter.
Pinto. O, pasok.
Tingnan mo pinto.
Ito ang master's bedroom.
Open the lights.
Open ba natin?
Hindi yan, sa lo, saan yan?
Huwag kang papasok.
Yan. <laughs> Yung sahig daw.
Yung sahig at hindi pa tiles.
Yan, sahig niyan ay linoleum pa lang.
Oh, next.
Ah, dito tayo sa kwarto ng ano daw, sabi ni Kuya Glenn, matandang dalaga daw.
Sa ilaw.
Oo. Where's the light?
There, there, there.
There. Yan. Kwarto daw ng matandang dalaga, hindi pa rin tiles. Ah, papatayin na natin.
Kwarto ng ampon.
O, dito naman daw sa kwarto. Ito kwarto to ng boy.
Ng ampon.
Oh, yung, yan ang kwarto ng boy. Nasa ward siya, nasa ward.
Pero may T V.
Oo, may T V.
Ano, ano rin ang ano?
Lababo ko kita.
Oh, dito na tayo sa lababo. Ito pala dining. Bagong bili ni Ate Leslie.
Sinatin ang ano?
O, yan.
At malabo siya.
Malabo. Eh, wala pang ilaw.
Meron na.
Ito lababo. Siguro kita naman kasi lababo ka talaga <laughs> lababo. O, dito na, dito na.
Yung mga extra list dyan.
Alisin niyo muna yung mga pulubi. <laughs> Ito yung pinto na may seahorse.
Wow!
O, buksan natin.
Walang ilaw. Bo!
Oh, astig ah. At may shower.
Ito, baka may tae yung ano, yung bag.
May shower. Baka may... <laughs> Nilagyan ng pampa ng noon. Tama yan. Yan. Para hindi madalas tiyaminda. Okay? Close natin.
Patay ilaw.
Papatayin natin.
Ito mga meron.
Mga extra.
Ito mga meron.
Mga meron yan, mga meron.
<laughs> Yung mga meron yan, mga meron.
Ay, putra sa'yo.
Yung ano, ang salas.
Ayan. Ito mga meron. Ito salas, kulay pula.
Yan, gusto ni C A. Ito na. Are, are, pakita mo. Are. Yan.
Ay, Diyos ko, cellphone ko iniwan sa labas.
Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Are, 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 are. Mamaya!
Ito pa, ito pa.
Ay, mamaya, ang blessing!
Yan.
Wala akong card release.
O, yung pangit, yung pangit, yung pangit.
O, y- y- si Don.
Ilaruan ni C A. Tiyo Tony, upong doon.
O, yun.
Umupo ka doon, doon.
Na, okay yan.
<laughs> Para kumaway, para kumaway ka naman.
Huwag na, huwag na.
Oh, ito yung ti- tiyo mo mayabang. <laughs> Kalbo lang, kalbo.
Huwag kang unggoy.
Picture namin, picture namin.
At ito ang picture niyo daw.
Kailan pa dadalhin eh?
Oo.
Ito, dala.
Ayan.
Oh, si, ano naman si Paolo? Si A, si Paolo, oh.
Kailan kita
Pau!
Si A, si Paolo.
Say hi!
Paolo Bungi.
Hi! Hi, C A!
Hi! Ay, eh, syempre ito maganda to.
Ah!
Ayan. Wala na ba? Tapos na ba tayo mag, ano?
Oh, mamaya ang blessing.
O, mamayang gabi, blessing na lang.
Kisame, kisame. Ito naman ang kulang.
O, ito naman ang mga kulang, ate. Ayan, nakita mo ba yan?
Kisame, wala kisame.
O, wala kisame yan. O, o, di ba?
Hindi kaya patay ilaw sa kwarto.
O, y- yung ilaw sa kwarto. Tapos kita mo ba ito? Walang pintura. Magaspang pa.
Sabi ba ito ang space ng computer?
<laughs> Kita mo to? Ito.
Ito, ito, space.
Ito, ito pala.
Space para sa computer.
Ito, ang space para sa computer. Wala pa nga lang computer.
Saka ito, tignan mo, isa wala yung pinto, yung pinto.
At saka yung pinto ay hindi daw maganda sa... Ayun. O yan, may tagpe ang pinto, Ate Beck.
Yung, yung, yung bisagra, yung bisagra.
Hindi bagay sa tile.
At ang bisagra, tinam...
Ayun, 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 ayun.
Iyan, iyan.
Ay,
Daming
Ayan, oh, nangangalawang.
ang, ang, ang bisagra, kalawang na. Oh, oh, ay alam mo na gagawin mo, kaya pinapakita yan sa iyo. Huwag kang manhid, ha? Okay?
Yung pangalulod na pangit.
Asan ang alulod?
Ano, ayan yung alulod.
At tinan mo ang alulod, hindi bagay sa mansyon.
Ilabas mo. Kukunan mo sa labas.
Sandali lang, Ate Beck.
O, pakita mo yung labas ni tatay.
Okay, bye-bye. Kami, kami to.
Ah, ah, ah.
Kumamay ka, ayun, itira.
Kumaway ka at makikita ka sa Italy. At ito ang lovebirds.
Ang alaga ni tatay yan.
Kasama ang mga mukhang pakain sa lovebirds.
Ewan.